Pambato ng Pilipinas sa Miss Eco Teen International twenty twenty-five sa Egypt. Puspusan na ang paghahanda. Narito ang uh, Showbiz Spotlight ni Anton.
Puspusan na ang paghahanda ng pambato ng Pilipinas sa gaganaping Miss Eco Teen International twenty twenty-five. Bagamat medyo malayo pa nasabing pageant na gaganapin sa Egypt, ngunit ngayon pa lamang ay pinaghahanda na ito ng gusto ni Paula Vitog. Ayon sa labing-siyete anyos na pre-law student sa Ateneo de Manila University, dala-dala niya ang ugali at kultura ng Pilipino sa nasabing pageant. Kabilang din umano sa kanyang paghahanda ang pagre-research tungkol sa pageant na kanyang sasalihan.
Now, I am researching, especially what the um, Eco Teen organization is about. I am researching because I really want to be prepared. So as much as possible, I would be in my best shape when I get there. And of course, I haven't been to the country, so I'm really excited to witness whatever they have, like their culture. And as Egypt has a very deep history po, I'd really like to see that.
Isa pa umano sa gagawin nila ay ang humingi ng advice mula sa mga Pinay na naging representative ng bansa sa nasabing pageant kung saan may magandang standing ang Pilipinas.
I've had an idea on reaching out to previous winners. I've also tried to know um, the experiences. Maybe I will do it in the future po, especially when we're nearing the competition. I'd like to ask my fellow, my previous reigning queens on what their experiences was.
Ayon pa kay Paula, gagawin niya ang lahat para makuha ang korona. Ang Coronation Night ng Miss Eco Teen International twenty twenty-five ay gaganapin sa darating na October. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.